Napakamalas mga bossing ko nang nakakasabit sa inyo pong pintuan hanggang ngayon hindi nyo pa tinatanggal. Kayo po ba mga bossing ko ay kahit anong gawin ay sa ulat-wala ang inyong pagkayod? Parang hirap at hirap pa rin mga bossing ko. Bagamat ikaw po ay masipag, ikaw po ay madiskarte, ikaw po mga bossing ko ay matyaga, at ganoon din po hindi ka nakakalimot magdasal, at ikaw po ay gumagawa na rin ng mga pampaswerte pero lagi ka pa rin minamalas. Ay siya mga bossing, malaking question mark po yan. Tingnan nyo po inyo pong pintuan, maaaring ito na nagiging dahilan kung bakit lagi kang minamalas. Ngayon po mga bossing, makapangyarihan ang ating pintuan, lalo-lalo na ang ating main door. Tignan nyo po muna, umpisahan po muna natin sa scratch mga bossing, umpisahan muna natin sa simula. Ang inyo po bang pintuan ay katapat ng pintuan ng inyong kapitbahay? Or kaya lalayo pa ba tayo? Ang pintuan nyo po ba ay katapat ng inyong gate? Or kaya ang pintuan ng inyong po main door ay katapat mga bossing? Pero ito, kahit hindi main door, pero pinag-uusapan natin yung main door ha mga bossing. Basta kung ano man pintuan ang magkakatapat, negative po yan. Kung ang main door po ninyo ay katapat mismo ng inyong pong lababo, negative po yan. Kung kayo po mga bossing ko ay ang inyong pintuan ay katapat ng inyong pong uh, pintuan ng inyong C R, tapos ang karugtong pa nito ay nakatapat pa mismong bowl ng aridoro, at ganoon din po mga bossing ko ang uh, uh, yung pong lababo, isang malaking X. Yan ang pinakamalaking X mga bossing. Malas po yan. Ganoon din po mga bossing ko, kung ang, ang pintuan po ninyo or ang bahay ninyo ay uh, nakatapat sa sementeryo, or kaya po mga bossing ko sa isang gusali na abandonado, or kaya po mga bossing ko ay sa isang um, simbahan, yan, or kaya ospital, negative po yan mga bossing. Kaya kailangan meron ka mga pangontra mga bossing. Yung mga pintuan natin yan. At ganoon din po, baka may nakasabit na malas na dyan mga bossing. Ano po ba yung sinasabi ko mga bossing? Baka ang pintuan po ninyo ay sinabitan po ninyo ng pampaswerte nung isang taon pa, or kaya kabilang taon pa mga bossing ko, at talaga namang hindi mo na pinansin siya doon nung nagpalit ng taon, malas po yun. Kung ano nangyari sa inyo nung nakalipas sa taon, yun pa rin ang mangyayari sa inyo ngayon. Kaya minsan sasabihin nyo, ay gumawa naman ako ng ganito, wala namang nagbago. Eh kasi po mga bossing ko, nagsimula sa main door ninyo na napaka-importante na lagi-lagi nyo dinadaanan. Tapos ito po mga bossing ko, hindi nyo pinagpapahalagahan, maaaring dito nagsisimula ang malas. Ngayon po mga bossing, baka naglagay ka ng ubas, naglagay ka ng kung ano-anong pampaswerte po dyan nung isang taon pa. Pero nung nagpalit ng taon, hindi ka malang nagpalit mga bossing. Tapos yung main door po ninyo, pagkadumi-dumi, ang dami-daming alikabok mga bossing. Yan po, punasan nyo po yan, brushin ang inyo pong um, screen. Kung may screen ka ng main door, brushin nyo po yan. Dahil yan pong dumi po niyan mga bossing, ang lilawang niyan, sumisimbolo po yan ng kalungkutan, ng problema mga bossing. Maniwala po kayo mga bossing, subukan nyo linisan ang inyo po main door. At ganoon din po yung nabanggit ko nga po ng mga Negatibo, lagyan nyo ito ng mga pangontra. At yan po mga bossing ko, mapapansin ninyo na mas magiging magaan yung daloy ng swerte mga bossing. Mapapansin po ninyo na parang lagi kang iaadya ko sa lagi naman ikaw ay suswertihin mga bossing. Totoo po yan, proven po yan mga bossing kasi ganyan din yung mga ginagawa ko. O siya mga bossing ko, pag nalinis nyo na, naalis nyo na yung mga lumang nakasabit po dyan mga bossing ko, ito ang inyong ilalagay na pangontra sa mga kamalasan. Unang-una mga bossing ko, maglagay ka ng bawang po dyan. Kahit marami, okay po yan kung marami. Kung halimbawa, konti lang, kahit isang buti lang, siksik nyo po yan dyan sa may screen mga bossing. Pero lagi nyo titignan kung ito po ay fresh pa. Ganun din po mga bossing ko, maglagay ka ng bulak at barya mga bossing ko. Maglagay ka dyan, kailangan laging malinis po yan mga bossing. Kasi iwasan yan po yung madumi na. Lalo na nung isang taon pa po yan. Kung anong nangyaring negatibo sa inyo na isang taon, yung pa rin ang mangyari sa inyo ngayon taon na ito. Kaya kung kayo po naniniwala, asya mga bossing, importante po yan. Yung bawang mga bossing, mabisang pangontra. Tapos yung bawang, lagyan nyo rin ng kapranggot na asin. Kasi ang asin pang cleansing po yan ng kapaligiran. Huwag kang magpapawala ng ganyan sa inyo pong main door. Maswerte po yan. Plus additional pa, kung ikaw ay nakatapat sa mismong uh, simbahan, ganun din po sa may sementeryo, ospital, or abandonadong building, or kaya merong napakalaking puno sa harapan ng inyong tahanan, nakatapat ng inyong pong main door, negative din po yun. Ang gawin nyo po mga bossing ko, maglagay ka ng wind chime. Kasi kung nga, syempre, alam naman lumipat ka ng bahay, eh bahay nyo na yan. Pamana na yan ang mga kanununuan ninyo. O siya. Ngayon pa mga bossing, maglagay ka na lang ng pangontra. Maglagay ka ng wind chime or kaya ay bagwa. Yan po mga bossing ko, isa sa mga subok na. Subukan nyo po yung aking pinapayo mga bossing ko. At yan po mga bossing ko, yung mapapansin ninyo dahil marami na nagpatotoo mga bossing at hindi na ako magtuturo. Yung mga ina-apply ko sa aking sarili, sinishare ko sa inyo. Kung ano po yung mga nangyari po sa amin, sinishare ko po sa inyo mga bossing. Kaya subukan nyo rin po ito dahil malaking magandang pagbabago ang maaaring maganap. Kaya kung kayo pinaniwala at gagawin nyo po ito, good luck po sa inyo po lahat.